Yo, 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 mga pare ko, oy, kamusta po kayo dyan? <laughs> Ito po at nandito na naman po kami sa magandang uh, kalagayan, oh. Yan, kita nyo mga pare ko, nagluluto na naman kami. Adobo na naman tong titirahin na to, oh. Kita nyo, madabing daw ito mga pare ko.
Meron na, Rod.
At syempre, ito ang ating mga rekado, oh. Kita nyo naman, oh, napakainam, sili pa lang eh. Talagang mapapabaw ka na.
Sige, baka hindi baka ito.
Hindi, sakto lang.
Ito naman, oh, kita nyo, iniga lang ng konti at uh, inilagay nito ang ating mga rekado, oh.
Hindi
Sabay-sabay na yan. Kitang-kita ng masarap ang kalalabasan nito, oh. Abay, ewan ko lang kung hindi kayo maanghangan dyan. Oh. Kita nyo naman sa dami naman ng siling nilagay na yan ay.
Pa nga yan eh.
Oh, halo-halo din pag may time para lumasa.
Oo.
At ito, syempre, kailangan ng pampakulay, oh. Isa sa nagpapasarap sa ating niluluto ay ang toyo. Oh. Abay, hindi lahat naman at baka mapasobrang alat. Awat-awat eh. At ito naman ang ating kaibigan.
Ano nakalagay nga doon? Ano nakalagay?
Oh. Kita nyo may talagang nagbiyak na ng kalamansi.
Nilagang baboy diyan. Tinola.
Oh, ito isa rin talaga sa mga nagpapasarap eh.
Sabay harap.
Lagi naman, lahat din nagpapasarap. At ito, syempre, magkamote ka rin. Huwag kang laman ng laman. Puro ka karne. At syempre, ito na nga. Oh, ayun, binudbudan na ang paminta. Isa sa na nagpapalasa din. Oh, at ang ating kaibigan ulit. Nag-aayos naman na ng dahon ng saging para maihanda na natin ang ating mahiwagang kanin.
Ilay mo pa.
Yan, ako po. Ay lasa ko na may luto na ito. Oh. Pinapalapalambot na lang ng konti at maganda-ganda ng kulay.
Oh, malambot na nga.
Mayroon na rin sabaw na masarap. Ito, napakasarap sa kanin pagka ito naisabaw na. Oh. May anghang pa. Yan ang the best. Yun, idinali na ng ating kaibigan. Oh. Ikinalat na ang kanin. Para yan sa ano, sa makakararaming kakain. Oh, kita nyo. Sige, dahan-dahan lang ha. Pare-parehas lang ang takal at baka magkalamangan pa eh. Magkakadayaan. Magagalit ang iba. <laughs> At para po siyempre sa ating mga kaibigan dyan na nasa gilid-gilid lang ay di tumulong din naman ho kayo. At ang ating kaibigan, ng mga kaibigan dito ay oh, todo galaw. O yun, ibinudbud na po ang ano, ang ulam. Oh. Kita nyo naman sa dami niya, no. Ang daming ulam, ang daming kanin, ay malalaan po kung mauubos natin ito. Sa sobrang dami. Kaya malalaan natin, oh. Bay, napakasarap. Sabaw pala ang eh, talaga namang hindi na mapipigilan niya, no. Kita nyo sa dami ng kanin, no. Mukhang maraming tao talaga makakain ito. Eh, tingnan natin kung mauubos. Hmm, kain na ho kayo. Oh, napakasarap naman ito. Lagi hong ganito rito. Eh, talaga namang. Ito ho ang ating mga tauhan, oh. Ayan, ang ating mga tropa. Abang-abang lang sila. Hanggang sa ma-ready na ating uh, kakainin, oh. Kakaunti yan, aba, hindi yan mauubos pagka kayo lang. Pero may dadating pa naman tayong tropa. Ito naman ang nanay Ena, oh, sumalihok muna, syempre. Para yun sa kanya eh. At talagang yan eh, magugutumin din eh. Oh. Kita nyo naman mga pare ko. Eh. So paano, dyan na muna kayo at kami dadali muna. Update ko na lang kayo sa mga susunod, oh. At talagang gutoman na.
Ito mga pare ko, yo. Ito nga, tapos na kami. Oh. Ayun, may naiwan pang dalawa. Oh. Nananaid, ubos din naman eh. Talaga napakasarap din ang kainan yun eh. Dighal na naman nang walang katapusan. Oh. Inyo, ayos. So, paano mga pare ko, dyan na muna kayo. Salamat sa inyo. God bless sa atin lahat.